Isang broken-hearted na lolo sa San Mateo, Rizal nanaga ng mag-ina si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Samot-saring tagas sa mukha, kamay at sa iba pang bahagi ng katawan. Iyan ang sinapit ng mag-ina matapos pagtatagain ng isang sesenta y otso anyos na lolo sa San Mateo, Rizal. Napikon daw kasi sa kanila ang suspect dahil sa pangaasar ng magnanay. Ang senior citizen daw kasi broken-hearted sa kanyang thirty-five years old na naging girlfriend.
Nasa harap ako ng bahay, binubuli nila ako nung pati yung kanyang anak. Ayun, siyempre hindi na ako nakapagpigil sa sarili ko. Nung linapitan ko siya, bigla niya akong pinalo nung kahoy ng kanyang bitbit. Di anong ginawa ko? Siyempre, kumuha ko ng itak.
Byuda na ang suspect at hinangad pang muling magkaroon ng isang forever. Pero naging call daw sa kanya ang kanyang G F na hiwalay na sa asawa.
Nung minsan kasi mayroon akong liniligawan dyan na babae. Ngayon, mamamanhika na lang ako, siniraan pa ako. May simula nun, siyempre nagtanim ako ng medyo konting galit.
Nagsisisi naman na ang suspect sa kanyang ginawa pero nagmatigas siya na magsorry sa magnanay na nambuli umano sa kanya.
Kung sino yung babaeng matsismis, kung tawagin marites, huwag nang tularan para hindi mangyari sa kanila.
Subalit taliwas naman ang paliwanag ni Lolo sa naging investigasyon sa kaso ng mga pulisya.
Actually, ang kaaway niya yung uh, lalaki na asawa nitong mga biktima, no, at ama ng isang babae. Then uh, lasing siya at uh, kaaway niya yung uh, kapitbahay. Namagitan ngayon itong uh, mag-ina.
Naisugod agad sa ospital ang dalawang biktima at kritikal ang lagay ng babaeng anak. Posibleng maharap sa kasong two counts of frustrated murder ang suspect. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.